Guys. <laughs> Ayaw niyang tumingin, guys. Mm. Ang ganda ng balon niya. So, ayan guys. Punta tayo.
Mamimili si Madam na ipapapackage. Sana all. Saan daw?
Doon sa entrance. Kaya iwan daw natin yan.
Na!
Oo, iwan natin yan. Hindi pwede tayong magdala. Sabi niya. So, pupunta tayo sa loob ng Carrefour. So, andito tayo, guys. Yan. Mamimili ang dalawang madam. <laughs>
Ito lang ang Madam for today's video.
Sana all. Madam for today. For today's video. My madam.
Kasi parang karamihan naman dyan sa ano, order ng Saudi.
Ma, may,
Ah,
wait lang guys. Tanungin natin kung magkano dito ang palitan. Dito be? So yan, dito ka kami guys. Namimili si Madam Olga. So ito na. Bibili tayo ng biskwit. Yan. Delights. Meron ako nito eh.
Pag may, pag may pinapabili ako.
Yeah. So dito tayo sa Carrefour.
Ganun kaya.
Parang eh. Yan, yan, yan. Yung kulay ano, uh, pink and purple.
Dapat yung ano, wala pa ako eh. Wala pa ako basta N B C.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.